Kumbaga sa ano, skeletal pa lang. So, saan na yun? Yung twenty-eight, parang, ayun, twenty-four ito. Yan oh. Block seventy-five, lot twenty-four. Kay ma'am, nakalimutan ko na si ma'am. So, parang yan yung nirequest din sa atin. So, yung twenty-eight, o kung, okay, ganito, kabilaan kasi yan eh. Balik tayo dito. So, ayan, uh, lot twenty-four. So, kung twenty-four yan, maring twenty-five yun nandun sa kabila, kabila maring twenty-three. So, kung ganun ay uh, twenty-four, twenty-five, halimbawa twenty-five nasa likod, twenty-five, twenty-six, twenty-seven. Eh kulang, walang twenty-eight. Dulo na to eh. <laughs> Ayan na. Oh. Ayan, dulo na to. Oh. So, uy, curious ako dito, parang kala mo, punta tayo sa bandang dulo. Parang kala mo lalagyan ng tulay ito patawid dun sa kabila, oh. Ano kaya sa tingin nyo? Kala ko, kasi parang, ayun oh, ilog kasi yan dyan. So pagdating mo dun sa kabila, ah, kalubkob halang na, yung school ng halang na dyan na sa kabila na yan. So hindi lang natin alam kung anong gagawin nila, kung lalagyan ba nila ng tulay patawid dito para mas madaling maka-access na, makapunta papunta dun sa Halang School, National High School. At yun na nga, balik ulit tayo dito. twenty-eight po kayo. Shout out kay uh, Ken Mikyu. So Sir Ken Mikyu. <laughs> Kumusta po? At uh, lot twenty-eight, lot block seventy-five. Maaring itong corner lot, ito po yung twenty-eight, kung di po ako nagkakamali. Kasi twenty-four po ito. Ayan o. Oh. twenty-four. So wala na kasing kabila yun. So tingnan nga natin sa kabila. Balik tayo. O, dalawang bloke kasi yan na parehas block seventy-five. Ay, puno pala to. Dapat pala. Doon na tayo umikot. Ah, dito na nga. Sa dulo. Ikot tayo ulit. Tingnan natin yun. Kala ko may malulusutan ako na mas mabilis doon. Oh, lot nine pa pala. Shout out kay Ma'am Mary Ann V. So shout out sa inyo. Tingnan natin kung nasaan yung ano. Ah, susubukan natin ah, allocate yung ano. Pero yung block seventy-five, ito na po yan. Ito na ho yan.
Okay, so katulad to, wala na silang likod di oh. Kaya, oh, siya. Ah, twenty-three nga ito. twenty-three. So, bibuin twenty-five, twenty-six. Ay, walang twenty-eight ito. Dito ba, Sir Ken make use sa Naic View, pinahanap ninyo? Hindi ko lang sure, ah. So, kaya nakita niyo ba? Ayan, oh. Yung katapat, katalikuran ng lot twenty-four sa block seventy-five ay twenty-three. So, hindi natin alam kung may twenty-two. So, yung nine, ayun ang problema natin. Kasi, ayan, oh. So, may mga ibang nilagyan na ng block and lot. So, yun na yung possible na aayusin. Ah, ito na. Buti na lang meron dito, oh. Ayan, oh. Kita nyo, naghahang na yung telepono natin kasi ang init. Ah, block seventy-five, lot eleven. So, yung nine, Ma'am Mary Ann B, lot seventy-five, lot nine. So, kung eleven to, nandoon yung ten. Ah, ito yung nine. So, ito yung nine. Oh, yun na nga, oh. Kasi seven yun, eh, oh. So, yung seven, ayusin na rin yan, oh. Kita nyo po ba? Yan, oh. Alternate po kasi yan. So, kung seven to, nandoon yung eight sa kabila. So, yung katapat niyan, six. So, ito. Ito yung lot nine. Okay? So, wala pang, although wala pang nakalagay na block and lot, ito yung possible na maging bahay po ninyo, Ma'am Mary Ann. Init. So, ayun. Uh, punta naman natin yung eighty-two, ninety-two. Di pa natin man yun, pero dadaanan lang natin yung possible na maging lugar ho ninyo. Okay? Ito yung block forty-nine, lot eighteen. So, ang pinahanap ni Ma'am Jasmine ay lot nineteen, yung possible na maging bahay nila. So, yung kabila nito, ayun yung malamang sa malamang or either itong twenty, yung likod ay nineteen. So, dito tayo. Oh, ganda ng, ah, oo nga. Ganda ng ano na dito kasi sementado na itong uh, uh, in between ng bahay. Okay. So, dito, halos ayos na yung mga bahay. Ganda nga puno. At seventeen. seventeen. Ah, ah ito.
Kasi seventeen ito. Lot seventeen. Oh, ito. Ito na ngayon nineteen. Corner lot kayo. So, parang as is pa rin yung possible maging bahay niyo. Ito pa rin siya nung last time na nag-update tayo. Meron ng ganito pero hanggang ngayon ganyan pa rin siya. So, wala pa rin nagbago. Okay. So, may mga narelocate na tayo dito. Dito at yun, meron ng uh, nag-aayos ng harap. At uh, ayun, yung update natin sa Block forty-nine. So, isa na lang pupunta natin yung Block twenty-five. Puntahan natin. Sa Block twenty-five naman kay Sir Freddy Mar. Yung Block twenty-five, Lot twenty-six. So, nandito ito sa kabila na to. Itong tumbok natin na to. Itong marami ng uh, residente.
Block twenty-five, lot twenty-six.
Oo. Block twenty-five, Lot twenty-six. Ayan, buhay na buhay na itong lugar na to dito. Ang dami ng tao rito. At makikita rin naman natin na pinaayos na nila yung mga bahay din nila. Hoy! <laughs> Hoy! So, twenty na ito. Hoy! <laughs> Dito tayo sa twenty-one. twenty-five, coming up, twenty-five. Asan ka na? Magandang hapon. twenty-three. twenty-three, sunod sana twenty-four. twenty-four, sana ito na. twenty-three. Ay, twenty-five. twenty-three, twenty-four, twenty-five. Kuya, pwede magtanong? Saan dito yung Block twenty-five? Ito dito lang kasi twenty-three itong kabila, kuya eh. Ito yun, no? Possible, no? <laughs> Sige. Salamat. Okay, so yun. Ah, ito, Block twenty-three. So nag-assume ako na ito yung twenty-four, katapat niya, at yun yung twenty-five. Punta natin, ha? Wala, eh, mukhang ito na to dito. Kasi sunod-sunod na. Ayan, oh. Ah, wala. Um, So ayan. Dahil ayun yung block twenty-three. So nag-assume ito ako na twenty-three, twenty-four ito. So ito po yung twenty-five. Ayun lang, Sir Fredimar. Ah, inaayos na rin pala. So ayan, nakikita nyo, oh, meron nang ginawa na ng divider, no? Yung bahay. So paunti-unti inaayos na nila to. Ay, lipat natin yung camera natin para mas malinaw nyo makita. Okay, so yan. Itong kabila na to, twenty-four, inaayos na rin nila. Makikita nyo may mga pinto na, oh. At itong twenty-five, inaayos na rin nila. Ako, assuming ko ha, kasi yung nasa kabila na yun doon ay uh, twenty-three nakita natin eh. So yan, nakikita nyo, inaayos na. Pero wala pang nakalagay kasi na block and lot, kaya hindi pa talaga natin na-pinpoint. Pero itong kabila, makikita nyo rin, ayan oh, inaayos na nila. Gawa na pinto, so divider na. So ayan, nakikita nyo. At dito rin, na possible ay uh, twenty-five. May mga divider na para sa kwarto. So, ayan, yung update natin dito, Sir Fredimar. At yun yung nakikita ko. At ito yung twenty-five at ito yung twenty-four. So, ipakikita ko po sa inyo yung uh, twenty-three, yung block twenty-three. Kaya ina-assume ko na ito, ito yung twenty-four at twenty-five. Di nga lang po natin mapipinpoint yung, uh, at tingnan natin yung kabila para makita din po natin. Kasi kabilaan to eh, yung bahay dalawa, kabilaan, isang block lang. Tingnan natin kung uh, gawa na. Pero makikita nyo yung katapat, katabi. Makikita nyo may pintura na, makulay na, ibig sabihin, gawa na yan, ginawa na yan nila yan. Napinturahan na eh. Ito kasi block forty. So ito yung kabila. So ganun din. No? Ayan, no? Kita nyo, divider pa din lang. So although ginagawa na naman po nila. Okay, siguro priority pa sa ngayon yung talagang meron ng titira. So balik tayo doon sa block twenty-three. Dahil ina-assume ko na ito po yung block twenty-five. Wala, hindi yun.
Kaya may mga tao na dito kasi may mga na-relocate na. So ito yung ah, twenty-three. So kung twenty-three ito, ina-assume ko na twenty-four ito. So yung inikutan natin doon, ayun po yung twenty-five. Okay. So ayun, ah, naikutan na natin lahat ng mga request ninyo. At ah, sana nabigyan ko po kayo ng konting idea sa mga possible na magiging bahay po ninyo. At siyempre, nagpapasalamat po ko sa inyo sa mga suporta ninyo at sa walang sawa ho ninyo pagsuporta sa, sa aking YouTube channel, sa panonood ninyo sa mga videos na ina-upload ko sa aking YouTube channel. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre, maglalambing po ko sa inyo na kapag ka naligaw sa mga wall ho ninyo yung aking mga video, kung maaari po sana, ipakisubscribe na lang po ninyo para mas marami pa tayong ah, magawang ah, content regarding sa mga pabahay ng gobyerno para na sa ganun, mabigyan po natin ng idea yung mga kababayan ho natin na possible, ah, tawag dito, maging beneficiary ng pabahay ng gobyerno na magaganda na po talaga yung pabahay po ng gobyerno. Okay, imagine nyo, naka-tiles, yung iba may kisame, depende. Yung iba wala, pero may tiles, may pintura na. And then yung harap at likod, kayo na ho bahalang mag-develop nun. Kaya masasabi ko yung mga pabahay ng gobyerno ngayon dito sa Naic Cavite ay napakagaganda na ho. Shout out to sa N H A at syempre shout out to dun sa developer na talagang pinagbubuti po nila at inaayos po nila yung paggagawa ng mga pabahay po ng gobyerno. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.